And the singer. Dito ka lang, di kang lalayo sa
Lahat ng Rimowa Louis Vuitton dito. Lahat ng Rimowa Louis Vuitton dito.
Kayo sa party, ha?
Happy birthday!
Buti na lang, buti na lang dinala nyo yung mga boarding pass.
Grabe yung catering ng birthday ni Sir Ogs.
Grabe.
Buong team part ng ASAP nagpunta sa England para dito i-celebrate ang kanilang thirtieth anniversary. Ito nga ay gaganapin sa B P Pulse Live Arena ngayong August thirty, Saturday. Marami ang excited sa meet and greet na ito dahil napakaraming kilalang artista ang makikita.
Lahat ng Rimowa Louis Vuitton dito. Lahat ng Rimowa Louis Vuitton dito.
Halos lahat nga ng nandito ay singers. Ang pretty-pretty naman nga ng dalawang singer na sina Angeline at Regine. Nandito nga rin sina Erik Santos, Ogie Alcasid, Yeng Constantino at K Z Tandingan. Magiging magandang concert ito lalo na sa mga fans sa England.
Kayo sa party, ha?
Happy birthday!
Buti na lang, buti na lang dinala nyo yung mga boarding pass.
Grabe yung catering ng birthday ni Sir Ogs.
Grabe. Thank you so much.
Super.
Balik kayo, ha?
Super.
Naku.
Ang ganda ng bahay niyo, Sir Ogs.
Hindi ko bahay ito.
Ayan o.
Dito lang ako nagpa-party.
Sino catering nyo?
Grabe nagpa-party.
Ah, dito pa? Sige, you take care, ha?
Happy birthday!
Magpa-promote pa ako ng dilaw.
Nakakatuwa ang biruan, kumain nga sila sa isang buffet at nag-alamay-ari ng bahay si Ogie. Sabi ni Kimi, "Thank you for being you, always inspiring and fun to work with."
Gumising tas may makita si katabi mo.
Si Zsazsa Padilla naman katabi sa plane si Papa P. Ang saya daw pala pagkagising mo ay makikita mo ay napakapogi. Nakakagandang araw ng gising. Nakakatuwa nga ang reaksyon ni Zsazsa Padilla.
No, it, it's ano, it's something that I think we're all truly excited about. There are many new faces. Uh, we did uh, James the last time, we did uh, Maki and Bea. All of the artists that you see here, ilan lang kami that were here the, the first time around. And it's it was an experience that we've, we've only been looking forward to. And now we have it.
Makikita rin nga si James Reid nandito at magkakasabay silang dumating sa England kasama sina Zsazsa Padilla, Joshua Garcia, Gary Valenciano at iba pa. Muling nagpakilig na naman nga ang couple na Donny Pangilinan at Belle Mariano nang maghabulan nga sila sa London. Magkasama nga sila ngayon sa England para sa ASAP Tour. Nakakatuwa, ginawa nila ang trending kung saan nga tatakbo ang babae at hahabulin ng lalaki. Ang bilis-bilis nga tumakbo ni Belle.
Yes, and the singer. Dito ka lang, di kang lalayo sa
Ipaw!
Ba talaga si Klarisse, no? Siya lang ang nagmamay-ari ng pinakamahabang title sa O P M.
Two songs ang equivalent niya. Dito ka lang.
Huwag kang lalayo.
Dami nga, oh.
Out now!
Out! Out now!
Coming out! Out now!
In the coming up, out now!
Download!
Like me.
Sina Kim Chiu at Paulo Avelino naman magkasama at nakatsikahan si Klang Klarisse de Guzman. Ang saya ng usapan nilang dalawa ni Kimi. Nagustuhan nga ni Kim Chiu ang kanta ni Klang at kakaiba dahil napakahaba nga raw ng title nito. Dito ka lang, huwag kang lalayo.
Si Mama Jet. Oh, welcome to England, Mama Jet, ha. Welcome, ha. ASAP, here we go.
Getting ready na sila for ASAP show. Ang laki ng venue, napakaraming upuan, naka-ready na para sa mga manonood. Sulit na sulit manood dito kasi ang daming kilalang artista ang magsasama-sama. Ito nga ang rehearsal nila bago magsimula ang show.
Ay, skumbal naman, oh. Thank you, thank you po.
Alaga din ang buong team, sama-sama din sila sa bus. Napakasaya nga mag-travel ng sama-sama at marami. At pagkatapos ng show, ay gagala naman sila sa ibang tourist spot dito. Napakasaya ng bonding ng ASAP, solid ang friendship nila noon hanggang ngayon.